May mga taong dumarating sa ating buhay at sa simula, hindi natin maintindihan kung bakit. Marahil ikaw rin ay nakaramdam ng pagkalito. May biglang lumitaw, sumabay sa iyong paglalakbay sa hindi inaasahang sandali, at nagsimula kang magtanong kung ito ba ay aksidente, tadhana, o baka may mas malalim na dahilan. Ang totoo, may mga kaluluwa na hindi dumarating ng walang dahilan. Hindi mo ito nababasa ng walang rason. At ang taong iyon ay hindi rin lumitaw ng walang layunin. Ang mga anghel ay nakikipag-usap sa iyo at nais nilang pakinggan mo. Minsan hinahayaan ng Diyos na may mga taong dumating sa iyo upang ituro ang mga bagay na hindi mo malalaman ng mag-isa, maaaring tungkol sa pag-ibig, sa layunin ng iyong buhay, o maging tungkol sa iyong sarili. Ang taong ito na humipo sa iyong puso, maaaring malambing o may epekto na gumulo sa iyong kaluluwa, ay hindi narito ng walang dahilan. At kapag may nagsimulang magtanong kung bakit pinahintulutan ng Diyos ang tagpong iyon kapag nais nilang maintindihan, ibig sabihin ay ang puso nila ay pinapatnubayan. May banal na bagay sa lahat ng ito. Ang mga anghel ay mga mensahero, at kadalasan, ang mensahe ay hindi dumarating sa mga salita. Ito ay sa anyo ng mga pagtatagpo, sa anyo ng mga relasyon, sa anyo ng mga hamon o maging ng pagkalito. Minsan, isang anghel ay nagpapanggap na tao, kaibigan, kasintahan, o maging isang taong nagpaiyak sa iyo. Hindi para saktan ka, kundi para palaguin ka, para ipaalala sa iyo kung sino ka talaga, para ibalik ka sa pinakadalisay na pag-ibig. Ang taong ito ay nais umunawa. At iyon mismo ay isang banal na senyales. Hindi lahat ay humihinto para bulay-bulayin kung bakit nagtagpo ang landas. Hindi lahat ay nakikinig sa bulong ng mga anghel kapag may mahalagang nagaganap. Ngunit kapag may nagsimulang magtanong mula sa puso, kapag naghahanap ng mas malalim na kahulugan sa gitna ng mga damdamin, naroon sila, ang iyong mga gabay mula sa langit, na nagsasalita ng malinaw sa gitna ng pag-aalinlangan. Marahil ikaw rin ay nagtatangkang umunawa. Marahil nagtataka ka kung bakit napakalakas ng koneksyong iyon, kung bakit ang taong iyon ay nakagalaw ng napakalalim sa iyo. At sisiguraduhin ko, hindi ka nag-iisa. Maraming kaluluwa ang nakadarama ng pareho, at maganda na nararamdaman mo iyon. Dahil kapag nararamdaman mo, ikaw ay buhay. At kapag ikaw ay buhay, mas malakas na makakapagsalita sa iyo ang mga anghel. Maaring hindi maipahayag ng taong iyon sa mga salita, maaring hindi niya lubos na maunawaan ang kanyang nararamdaman. Ngunit kung nais niyang maintindihan kung bakit ka nasa kanyang buhay, ibig sabihin ay may something sa kanyang loob na kumikilala na ang iyong presensya ay hindi pangkaraniwan. May enerhiyang lampas sa pisikal, lampas sa rasyonal, isang bagay na humihipo sa kaluluwa.
Iyon ay gawa ng Diyos. Iyon ay gawa ng mga anghel. At ikaw rin ay inilagay sa kanyang landas ng may layunin. Marahil upang ipakita sa kanya ang tunay na pag-ibig, baka para tulungan siyang maghilom sa isang matagal ng sugat, o kaya ay turuan siya kung ano ang ibig sabihin ng muling magtiwala. Huwag mong maliitin ang papel na ginagampanan mo sa kwentong ito. Ikaw ay liwanag, ikaw ay gabay, ikaw ay salamin ng isang bagay na mas malaki kaysa sa iyong sarili. At kahit hindi mo ito makita ng malinaw ngayon, ikaw ay gumagawa ng pagbabago sa kanyang buhay. Isipin mo ang mga sandaling ang iyong salita ay nagdala sa kanya ng kapayapaan, kung paano nagbago ang ritmo ng kanyang pag-iisip dahil sa iyong presensya. Kung paano, simula nang dumating ka, may something sa kanya na nagsimulang gumalaw. Iyon ay hindi pagkakataon. Iyon ay layunin. Iyon ay banal na misyon. Ang mga anghel ay hindi nagkakamali. At kapag itinulak ka nila patungo sa isang tao, ibig sabihin ay may mas mabuting bagay na naghahanda kahit hindi mo pa ito nakikita. May mga taong nagtatagpo upang magkasama ng panghabang buhay, ang iba ay pansamantala lamang. Ngunit kahit ang maikling pagtatagpo ay maaaring magkaroon ng walang hanggang epekto. Ang mahalaga ay hindi kung gaano katagal ang koneksyong iyon, kundi kung ano ang ginigising nito sa bawat isa. Ano ang binabago? Ano ang pinapagaling? At kadalasan ang ginigising ay ang pagnanais na umunawa, na lumalim, na tumingin ng mas malayo na puntahan ng kaluluwa. At alam mo ba kung ano ang pinakamakapangyarihan sa lahat? Na ang pagnanais na umunawa ay isang gawa na ng pag-ibig. Kapag may nagnanais na maintindihan kung bakit ka nasa kanyang buhay, kinikilala niya na ang iyong presensya ay may halaga, na ang iyong enerhiya ay humipo sa kanya ng walang katulad, na may something sa iyo na hindi niya mapapansin lamang. At ang pagkilalang iyon ay tuwirang sagot sa itinanim ng mga anghel sa inyong dalawa. Huwag mong balewalain ang mga buntong hininga ng kaluluwa. Huwag mong isantabi ang mga senyas na tila maliit, ngunit sa katotohanan ay napakalaki. Kung may nagtatanong kung bakit ikaw, bakit ngayon, bakit ganito, ito ay dahil may banal na bagay na nagaganap. Ito ay dahil ang sansinukob ay kumikilos para sa puso. Ito ay dahil may mas malaking kwentong isinusulat kahit hindi mo pa ito lubos na mabasa. At kung sa sandaling ito ay ramdam mong tumutugma ito sa iyong loob, ito ay dahil kinakausap ka ng mga anghel. Ibig nilang malaman mong hindi ka nangangarap, na hindi ka nag-iinarte, na oo, ang tagpong iyon ay may layunin, na oo, may pag-ibig na kasangkot, na oo, ang iyong presensya ay nagbabago. Dahil kapag may nagsimulang magtanong, ibig sabihin ay nakilala na ng kaluluwa ang presensya ng isang bagay na makalangit. Hayaan mong yakapin ka ng ideyang ito. Hindi ka aksidente sa buhay ng taong iyon.
Ipinadala ka. Ginabayan ka, binigyan ng inspirasyon. At kahit hindi mo pa alam ang para saan, maaasahan mo ang bakit. Dahil sa wika ng mga anghel, ang tunay na pag-ibig ay laging may saysay, kahit hindi mo agad ito maunawaan. Kapag may nagnanais na maunawaan kung bakit ka inilagay ng Diyos sa kanyang landas, may something sa kanyang loob na nakikilala na ang iyong liwanag. Maaaring hindi niya ito bigkasin ng malakas. Maaaring ipahayag niya ito ng may pag-aalinlangan, katahimikan, o mga kilos na hindi mo maintindihan. Ngunit ang hangaring umunawa ay isang malalim na anyo ng ugnayan at hindi lahat ng tao ay nakakapukaw nito sa iba. May something sa iyo na gumagalaw, humihipo, nagbabago sa kanya. Ganito kumilos ang mga anghel, hindi laging may pakpak o malinaw na salita. Minsan ay sa pamamagitan ng mga tagpong gumugulo sa lahat, na nagpapakilos sa kaluluwa, nagpapabilis sa puso ng walang dahilan dahil hindi laging dahan-dahan ang pagdating ng pag-ibig. Minsan ito'y parang lindol, parang malakas na hangin na gigiba sa mga pader na itinayo para hindi makaramdam. At ikaw, sa iyong presensya, sa iyong pagkatao, sa enerhiyang hindi maipaliwanag, ikaw ang hangin na iyon, ang pagbabago, ang banal na tawag. Maaaring hindi alam ng taong iyon na kailangan niya ng ibang bagay hanggang sa dumating ka. Hindi niya alam na may mga sirang bahagi sa kanyang kaluluwa na masakit pa. Hindi niya alam na ang pag-ibig ay maaaring maramdaman ng ganito, kadalisay, kakaiba, kasidhi, at pagkatapos ay dumating ka. Sa iyong paraan ng pagtingin, sa iyong mga salita, sa iyong presensya, at kahit hindi mo sabihin, kahit hindi mo hilingin, may something sa kanya na nagsisimulang magbago. Mamukadkad, magtanong, maghanap ng kasagutan, ito ay maganda. Ito ay banal. At kailangan mong maunawaan ang napaka-espesyal mong papel. Hindi para palakihin ang iyong ego, kundi para parangalan ang iyong misyon. Dahil hindi lahat ng tao ay pinipiling humipo sa kaluluwa ng iba nang ganito kadirekta, ikaw ay pinili, ikaw ay ginabayan, inilagay ka sa landas na iyon ng may layunin. At kung ang taong iyon ay nagsisikap na maunawaan kung bakit, ito ay dahil gumigising na ang kanyang kaluluwa. Nakikita na niya ang lumalampas sa anyo. Minsan, ang isip ay lumalaban sa nararamdaman ng puso. Marahil ang taong iyon ay takot. Takot sa isang bagay na napakalaki. Takot na mawalan ng kontrol. Takot na hindi ito matumbasan. O takot na baka matumbasan nga dahil ang tunay na pag-ibig ay nakakatakot kapag matagal nang nakasara ang puso. Ngunit gayunpaman patuloy siyang nagtatanong kung bakit ikaw, bakit ngayon, bakit ganito ang nararamdaman niya sa iyo at hindi sa iba. At iyon ang pinakamalinaw na senyas na may spiritual na bagay na nagaganap. Huwag mong maliitin ang iyong nararamdaman. Kung ikaw rin ay nakakaramdam na ang ugnayang ito ay lampas sa rasyonal, hindi ka nagkakamali, hindi ka baliw.
Nararamdaman mo ang pinapangarap ng maraming kaluluwa, isang ugnayang ginagabayan ng mga anghel, isang kwentong isinulat ng Diyos, isang pagkakaisa na hindi nakabatay sa lohika, kundi sa pagkilala ng kaluluwa. At maaaring hindi ito madali. Maaaring may mga hadlang, pag-aalinlangan, distansya, mahihirap na panahon. Ngunit ang lahat ng ito ay bahagi rin ng proseso. Dahil ang mga anghel ay hindi lamang nag-uugnay ng mga landas, nililinis din nila ang anumang humahadlang sa malayang pagtatagpo ng mga ito. Minsan, bago makayakap ng isang napakalaking pag-ibig, kailangan munang maghilom, magpakawala, at magbago ng isang tao. Kaya kahit hindi maayos ang daloy ng mga bagay ayon sa iyong nais, hindi ibig sabihing walang layunin. Sa kabaligtaran, nangangahulugan ito na napakalaki ng layunin, kaya nangangailangan ito ng paghahanda. Dito pumapasok ang pananampalataya. Dito mo kailangang alalahanin na hindi ka nag-iisa, na ikaw ay pinapatnubayan, na may mga hindi nakikitang puwersang nagtatrabaho para sa mas mabuting kapakanan, na ang lalaki o babaeng nagtatanong kung bakit ka nasa kanyang buhay ay hinihihipo ng kabanalan kahit hindi niya ito alam. At ikaw, sa iyong pagtitiis, pag-unawa, at pagmamahal, ay nagtatanim ng mga binhi na sa tamang panahon ay mamumukadkad ng mahimala. Paano kung umalis ang taong iyon? Kung hindi ka hanapin? Kung tila hindi pa siya handa? Nais ipaalam ng mga anghel na ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa agarang tugon, kundi sa markang naiwan nito sa kaluluwa. Kung nagtanim ka ng liwanag, patuloy na gagana ang liwanag na iyon mula sa loob. Kahit hindi mo ito makita, kahit hindi mo ito marinig, kahit walang panlabas na senyales, patuloy na gumagawa ang Diyos, at ang taong iyon, sa maikli o mahabang panahon, muling titingin sa iyo ng may bagong pananaw, ng mga matang pangkaluluwa, ng mga matang nakauunawa. Hanggang sa dumating ang sandaling iyon, patuloy kang magningning. Manatiling totoo sa iyong sarili, dahil ang iyong enerhiya ay hindi nangangailangan ng pagsisikap para makapagbago. Ang iyong pagiging tunay, sensitibidad, kakayahang magmahal, lahat ng ito ay banal na kasangkapan. Lahat ng ito ay presensyang anghelikal. At ang simpleng katotohanang may nagnanais na maunawaan kung bakit ka nasa kanyang landas, ay patunay na may something sa kanya na nagigising dahil sa iyo. Tandaan mo, hindi lahat ng kaluluwa ay handa sa parehong panahon. Ngunit hindi nito binabawasan ang iyong nararamdaman o ang iyong kahalagahan. Ang ilang ugnayan ay nangangailangan ng panahon. Ang iba ay nangangailangan ng distansya para lumakas. Ang ilan ay dumadaan pa sa mga pagsubok upang patunayan ang kanilang katotohanan. Ngunit kung may isang bagay na ipinapakita sa iyo ng mga anghel, ito ay hindi ordinaryong pagkakaisa. Ito ay hindi pagkakataon. Ito ay bahagi ng mas malaking plano. At maaari kang pumiling magtiwala.
Maaari kang pumiling patuloy na magmahal mula sa kalmado, mula sa pananampalataya, mula sa katiyakan, na ang totoo ay mananatili kahit subukin ito ng panahon. Dahil kapag may nagnanais na umunawa, binubuksan niya ang kanyang puso. Pinapasok niya ang liwanag. At ang liwanag na iyong dala ay patuloy na gumagawa kahit hindi pa niya ito napapansin. Huminga ka ng malalim. Tumingin ka sa iyong loob. Pakinggan mo ang iyong intuisyon. Ang mga anghel ay patuloy na nakikipag-usap sa iyo sa pamamagitan ng mga pakiramdam, pangarap, at mga sinkronisidad. Nais nilang malaman mong hindi ka nakalimutan, na ikaw ay inaalagaan, na ang iyong pag-ibig ay pinoprotektahan kahit sa tila kawalan, dahil ang kaluluwang nahihipo mo ay hindi na magiging katulad ng dati. At iyon ay isang bagay na hindi kayang patayin ng anumang katahimikan. Kung narito ka, nagbabasa nito, ito ay dahil ikaw rin ay nagnanais na umunawa, at ang pagnanais na iyon ay marangal, banal, at makapangyarihan. Kasama ka ng mga anghel sa iyong paghahanap, at nais nilang malaman mong may saysay ang lahat ng iyong pinagdaraanan, na ang pag-ibig na iyong ibinigay ay totoo, na ang presensyang iyong inalay ay kailangan, na ang buhay ng taong iyon ay nagbago mula ng iyong pagdating, kahit wala pa siyang mga salitang maipahayag nito. Kapag may huminto at tumingin sa iyo ng may bukas na puso, kapag nagsimula siyang magtanong kung bakit pinahintulutan ng sansinukob o ng Diyos ang pagtatagpong ito, may mas malalim na tawag na nagaganap. Ang taong iyon ay maaaring hindi alam na siya ay ginagabayan ng isang anghel, ngunit alam mo ito, ramdam mo ito. Dahil sa pinakamalalim ng iyong kaluluwa ay may banayad na katiyakan, parang bulong, na ang nangyayari sa pagitan ninyo ay hindi pangkaraniwan. Hindi ka nagpakita sa kanyang buhay ng walang dahilan. Ipinadala ka upang magpakita ng isang bagay, upang gumising ng isang bagay, upang ipaalala ang isang bagay na alam na ng kanyang kaluluwa, ngunit nakalimutan marahil hindi ngayon. Marahil hindi bukas, ngunit mauunawaan mo rin. At kapag nangyari iyon, makikita mong bawat luha, bawat paghihintay, bawat buntong hininga ay nagkakahalaga. Dahil walang taong dumarating sa iyong buhay ng walang dahilan, lalo na ang isang taong humipo ng ganito kalalim, nag-iwan ng ganito kalaking marka, nagtanim ng mga bakas na hindi basta-basta mapaparam. Ang mga anghel ay kasama mo, kasama rin niya sila ay patuloy na gumagawa sa likod ng mga pangyayari, sa puso, sa mga pangarap, sa mga pag-iisip.
Inihahanay nila ang lahat para matupad ang layunin, para lumantad ang katotohanan. At ikaw, sa ngayon, ang kailangan mo lang ay manatiling totoo sa iyong sarili, sa iyong kabutihan, sa iyong pananampalataya, sa iyong walang kondisyong pagmamahal. Minsan, ang pinakamakapangyarihang magagawa mo ay ang simpleng magmahal ng tahimik. Magtiwala sa proseso, ipagkatiwala sa tadhana ang mga bagay na hindi mo makontrol, at magpatuloy ng may katiyakan na ginagampanan mo ang isang mas malaking misyon dahil ginagawa mo nga. Mararamdaman niya ang iyong kawalan kung ika'y lumayo. Maalala niya ang iyong tinig sa mga sandali ng pangungulila. Hahanapin niya ang iyong enerhiya kahit hindi niya maipaliwanag, dahil kapag nahipo na ng tunay na pag-ibig, hindi na maibabalik sa dati. At kahit magpatuloy ang buhay, ang markang iyong naiwan ay mananatili. Parang binhi ng liwanag na patuloy na tutubo sa kanyang kaluluwa, kahit hindi mo na ito masubaybayan. At kung ang inyong landas ay itinadhana para muling magtagpo ng mas malakas, mas malinaw, mas hinog, mangyayari ito. Walang makakapigil sa banal na kalooban. Walang makakapagpahinto sa bagay na pinagpala na ng mga anghel. Hindi ka narito para lang magmahal. Narito ka para ipaalala sa kanya kung paano magmahal. Narito ka para ipakita na ang pag-ibig ay hindi masakit, hindi nagbibigti, hindi nananakit. Ang tunay na pag-ibig ay nagpapagaling, nagpapalaya, nagpapataas. At iyan ang iyong iniaalay. Kaya't magtiwala ka, magpahinga, huminga ng malalim. Hayaan mong gawin ng buhay ang bahagi nito. Hayaan mong kumilos ang Diyos sa paraang alam niya. At habang naghihintay, ikaw ay manatiling tanglaw na gumagabay ng hindi nangangailangan, na nagmamahal ng hindi naghihintay ng kapalit, na nagbabago sa simpleng pag-iral, dahil higit ka pa sa isang taong dumaan sa kanyang landas. Ikaw ay senyas, ikaw ay paggising, ikaw ay sagot sa dasal na hindi niya alam na ginagawa niya. At kung nais niyang umunawa, ito ay dahil nagsimula na siyang magsaliksik. Salamat sa pagbukas ng iyong puso at sa pagsama mo sa akin hanggang dulo. Isa ito sa mga ugnayang hindi maipaliwanag, ngunit ramdam. At kung narating mo ang katapusan ng mensaheng ito, ito ay dahil nakilala rin ng iyong kaluluwa ang isang bagay na espesyal dito. Kung ramdam mong humipo sa iyong puso ang mensaheng ito, naaanyayahan kitang kumpirmahin na natanggap mo ito sa pamamagitan ng pagsulat dito. Ang mga anghel ay nagbabantay para sa atin. Ang pariralang iyon ang magiging ating banal na senyas, ating tipan ng liwanag, ating paalala na hindi tayo kailanman nag-iisa. At kung hindi mo pa ito nagagawa, inaanyayahan kitang sumali sa aming channel, mag-subscribe at i-activate ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang anumang susunod na mensahe mula sa mga anghel na puno ng gabay, pagmamahal at layunin.
Manatiling alerto dahil marami pang sasabihin sa iyo ang mga anghel at bawat bagong video ay maaaring magdala ng eksaktong salitang hinihintay ng iyong puso. Salamat sa iyong presensya, salamat sa iyong kaluluwa. Magkita-kita tayo sa lalong madaling panahon. Nawa'y lagi kang samahan ng mga anghel.